Ladies, alam nyo ba na ang mga lalaki talagang meron niyang mga specific na tinitignan sa inyo? Yan po ang naturalesa or nature ng mga lalaki. Hello guys. So, ang topic natin for today, eto, mga unang-unang napapansin ng lalaki sa babae. So, kung interesado kang malaman ang mga ito, panoorin mo ang video na ito. So, without further ado, so eto, alamin na natin ang mga unang-unang napapansin ng lalaki sa babae. Number one, eto, yung taglay na kagandahan. Karamihan ng lalaki, yun talaga ang unang-unang nagka-catch ng atensyon ng lalaki. Siyempre, mukha muna, mukha talaga. Siyempre, yun naman talaga ang unang-unang tinitignan. Maliban doon sa ibang mga nakikita niya, yun talaga ang una niyang kinikilatis kung maa-attract ba siya sa mukha ng babae. Kaya kapag ang babae na yan ay talagang biniyayaan ng isang magandang mukha, nako, siguradong dyan na titingin ang lalaki. Mapapatingin talaga siya dyan. Yan ang unang-unang magkakatch ng atensyon sa mga kalalakihan. Okay? So, pag nakikita ng lalaki ang mukha ng babae, napapansin niya rin yung mata at yung ngiti ng babae. Kasi parang simultaneous yan eh. Di ba ang magandang mukha madalas ay magaganda ang expressions ng mga mata. At madalas din ay palangiti ang mga yan. Of course, meron din yung mga magaganda na talagang, talagang namang napakaseryoso, di ba? Yung tipong parang ang hirap kausapin at ang hirap lapitan. Yung mga literal na masusungit. Marami din ganyan. Pero kapag uh, maganda na ang mukha mo, palangiti ka, at yung mga mata mo ay talagang punong-puno ng expression, di ba? Kasi yung ngiti at ang mata, nagkakasundo yan eh. Yung ngiti, yung mata mo ay nangingiti na rin. Ganon po yun. So ayan ang isang unang-unang napapansin ng lalaki sa babae, ang kanyang taglay na kagandahan. Number one. Number two, eto, yung amoy. Wow! <laughs> Alam mo yung amoy na yan. Minsan kahit yung mga lalaki or yung lalaki ay nakatalikod, kapag biglang nakaamoy yan ng amoy na talagang mahalimuyak, Talagang yung damdamin niya ay biglang nagigising sa napakabangong amoy or samyo or scent, di ba? Talagang mapapalingon ang lalaki. Hahanapin niya kung sino yung napadaan. Okay? So alam nyo, yung scent na yan, napakalakas ang magnet niyan. Ang mga lalaki, hindi rin namin maintindihan kung ano ba ang meron sa amoy ng babae. Siyempre, ang mga gamit yung mga scent, siyempre yung mga ladylike na amoy, di ba? So, sabihin na natin na scent of a woman, di ba? Ganun yun. So, yung mga scent na yan, talagang kapag yan ang napadaan sa ilong ng lalaki, siguradong yan po ay uh, parang namamagnet. Yung bigla na lang siyang nagigising. Yung amoy na yon ay iba ang dating sa lalaki. Hindi ko sinasabi na kailangan na yung uh, pabango mo ay yung mamahalin. Hindi po ganun. It doesn't matter kung uh, mga mura or yung mga kahit yung sabihin namin yung amoy lang ng sabon, amoy ng bagong paligo, yun lang, talagang malakas ang dating sa amin yon, okay? Hindi kailangan ng mga branded, na mga super mamahalin na pabango. No, no. Hindi yun ang ibig namin sabihin. Okay? Basta mabango, yung mabango na nakakaakit, yung makalimuyak sa aming mga kalalakihan, di ba? So, ayan po ang number two. Number three, eto na tayo. Siyempre, yung talagang halatang halata na kapansin-pansin lagi ito sa mga kalalakihan. Ito, yung hinaharap, okay? Alam mo na ang aking tinutukoy, yung dalawa dyan na talagang nandyan sa harap mo, okay? Kapag ang lalaki ay tumitingin sa babae, talagang ang mga mata ay talagang doon, pasimpleng tumitingin doon. Ganon. Ganon talaga ang mga lalaki. So, it doesn't matter kung ano man ang sukat niyan, talagang uh, instinct ng lalaki na kapag napatingin sa babae, ay talagang napapatingin talaga at napapatingin sa mga yon. Siyempre, lalaki yan. Kaya normal na ang mga bagay na yan ang kanyang titignan. Okay? So, ayan po, ang number three. Number four, bandang doon sa likod. Kapag may harap, meron din sa likuran. Alam mo naman yung tinutukoy ko doon. Siyempre, hindi ko na kailangang sabihin kasi minsan ay talagang napakahigpit ngayon.
What?
So, yun na yun. Basta sa likuran, okay? Ang mga lalaki, talagang isa yan. Kapag ikaw na ay nakalampas, susundan ka niyan ng tingin. Ganun talaga.
Ooh, <laughs> mga ganun mga diskartehan ng mga boys. Uh, normal, normal yan. Siyempre, kapag ikaw babae at pinagtitinginan ka ng mga kalalakihan, alam ko na natutuwa ka. Dalawa lang naman yan, it's either natutuwa ka or nagagalit ka. Depende yan sa kung paano ka titignan. Pero ang mga lalaki talaga, sinasabi ko, yan ang tinitignan nila. Basta hindi namin kayo binabastos. Hanggang tingin lang naman kami. Humahanga lang kami. Di ba? So, ayan po. Ang number four. Number five. Ito, yung mga gamit mo. Oh, ganun ba? <laughs> Oo. May mga lalaki rin talaga na tumitingin din kung ano ang gamit mo. Tinitignan niya kung ano ang suot mong relo, kung ano yung kasuotan mo, branded ba yan or yung mga generic or yung mga magaganda pero mga mura, di ba? Ganun yun. Tinitignan ng lalaki yan. Kasi alam mo, ang mga lalaki, kapag nakita nila na aba, puro original, mamahaling relo, talagang kumikinang sa ginto at yung mga kasuotan niyang damit ay halata mong mga mamahalin. Ang lalaki talaga, kinikilatis na yan. Alam niyo kung bakit? Kasi doon niya malalaman kung kayang-kaya ba niyang i-handle yung babae or hindi. Kasi doon pa lang, kapag uh, maramdaman na niya na medyo tagilid siya, baka yun na yung huli niyong pagkikita. Hindi na siya magtutuloy, hindi na siya mag-a-attempt ulit ng susunod na pagkikita, or kapag gusto ka niya ay talagang hindi na siya mag-a-attempt na makipagkilala. Kasi doon pa lang, kapag nakita niya na hindi niya level yung mga lifestyle mo, doon, hindi na yan magtutuloy. So talagang kinikilatis niya kung ano yung gamit mo, di ba? Mga damit, mga alahas, accessories mo, lahat yan. Cellphone mo, baka naman yan yung latest na labas, di ba? Yung mga mamahalin dyan. Talagang kapag nakita niya na gano'n, mag-play-play safe muna yan. Ganon po yun. So, ayan po, ang number five. Number six, paano ka magsalita? Kapag gusto ka ng lalaki, minamatyagan ka na niyan, inoobserbahan ka na rin, di ba? So, yung mga pananalita mo, isa yan sa gusto niyang makita kung paano ka magbitaw ng mga salita. Isa yan sa mga pamantayan ng lalaki kung tutuloy ba niya or hanggang tingin na lang siya, ganun yun. Kasi napakaganda mo naman, pero kapag magsalita ka, ay yung mga sinasabi mo ay puro mga, alam mo na, yung mga salita na hindi kagandahan pakinggan, di ba? Wala kang pinipili, hindi mo finifilter yung mga sinasabi mo. Kumbaga, eh, kahit alam mo na medyo sensitive yung mga salita na yon, sige ka pa rin ng sige. Actually, isang big turn off yan eh, yung kung paano ka magsalita. So, ayan po ang number six. Number seven, ito yung mga Peke. Hmm, anong peke? Di ba ang mga babae, talagang kung ano-ano ang nilalagay niyo dyan sa katawan niyo para ma-enhance niyo yung ganda, yung kung ano man, yung asset niyo dyan, di ba? Napapansin agad ng lalaki yan. Akala niyo siguro hindi alam ng lalaki. Pero pansin na pansin yan ng mga boys. Di ba ang hilig niyong maglagay ng mga ano ba yung sa mata? Sa kilay ba yon, di ba? Pinapahaba niyo yan. Yung parang kapag tinignan mo, eh parang sobrang pagkahaba-haba na ang tigas-tigas tignan, di ba? <laughs> Ganon. Di ba yung mga kuko, ayan, may kung ano-ano kayong nilalagay dyan. Napapansin ng mga lalaki yan. At syempre, doon din sa harap ninyo. Alam naman nila kung tunay yan o peke, di ba? Uh, lalong-lalo na kapag uh, nagkaroon na ng pisikalan. Sobrang makahalata nila yan. Okay? So, ayan po ang number seven. So, ayan po ang ilan sa mga unang napapansin ng mga lalaki sa mga babae. So, sana ay uh, nagustuhan nyo ang ating topic. Next story time, don't forget to subscribe.